Hi everyone! Kumusta po kayo? Ito nga pala yung kaganapan ko ngayong araw, no? Uminom nga ako dyan ng gamot dahil napakasama talaga ng aking pakiramdam. At dahil masama ang ating pakiramdam, hindi tayo pwedeng hindi kumilos, no? Kailangan natin magkilos-kilos para tayo mapawisan at para gumaan din ang ating pakiramdam. Ganun talaga tayo mga nanay. Kahit masama ang ating pakiramdam ay ikikilos at ikikilos natin. Depende na lang yan kung hindi na talaga natin kaya, ay pwede na natin ihiga iyon. So yun na nga. Ayun na nga, samahan niyo ako, maglalaba na naman tayo. Kahapon lang sa bahay ay naglaba nga ako. So ngayon maglalaba tayo ulit. Walang katapusan na paglalaba. So dito nga kami pala natulog sa resort dahil sinama nila Papa ang aking mga anak, sinama dito sa resort. So dahil walang magsusundo sa kanila, nagpahatid na lang ako dito sa resort para dito na lang din ako matulog dahil pupunta nga rin ako dito kinaumagahan. Dito na lang ako natulog para isang biyahe, no. So yun na nga, natapos na ako dyan at ako'y nagsasampay na. Maraming maraming salamat po pala sa aking mga followers, sa mga sumusuporta po sa akin. Maraming maraming salamat nga po pala sa mga nanonood po ng aking mga videos. Sobrang na-appreciate ko po yun. So yun lamang po. Maraming maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye.